Yung pahakot pasakay, may isang biglaan manipisang hakot tayo dito lang sa may Sumapang Matanda. Ayan, sa may Malolos. Patas dadalhin lang ng Plaridel yan. At saka yung tropa na rin natin yung naglipat.
Ilang kwarto na ito sa taas?
Pero syempre bago natin tuloy yung story na ito, ito muna yung beejam Lights and Sounds. Ang commercial muna.
Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa mga pangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nagsishare, nagla-like at nagsusubscribe sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.
At ayun na nga, meron tayo rito ngayon sa Sumapang Matanda na isang manipisang biyahe. At konti lang naman yung isasakay at ang akala ko talaga may tagabuhat din sila. At saka okay lang din naman, tropa rin naman yung hinakutan natin. Kaso nga lang, medyo looban din yung pagkukuhanan natin ng gamit. Eh hindi ako handa na magbuhat ngayong araw na to. Pero okay lang din kahit papaano, kahit papaano pinawisan tayo. Tsaka ito mga tropa nga din natin yan, si Jade, si Jed, pinsan ni Bok at ni Manuel yan.
Ilang kwarto na ito sa taas?
At saka nandiyan na nga tayo sa kukuhanan. At yung apartment na yan, 5,000 daw yan up and down. Medyo makipot lang yung daan. Pero okay naman. At saka ito lang yung mga ilang gamit.
Yung isang hakot ang manipis. Medyo papasok yung ating dadaanan. Nakita mo naman yun, no? Isang padiretso apartments.
At ayun na nga, habang syempre gusto natin mabilis dahil medyo paulan na nga at ito tinulong-tulungan na natin kahit na medyo malayo-layo at buti na lang may bata rin na tumutulong-tulong sa atin.
Adjust lagay sa gilid. Gilid mo para. Yeah, tulong mo yan.
Dapat kasi tinanong ko siya kung may kasamang tagabuhat.
Tapos lagay mo ito mo na.
Eh para hindi kami nagkaintindihan kasi tropa naman, hamon na ako, sige kung ano na lang yung ano natin.
Ayan.
At yun na, tinulungan na lang natin siya dahil nga wala siyang katuwang. Ayan, si Jed. Pero ayun nga, isang mabilisan lang yan. Punta na kami ng Plaridel, medyo traffic lang. At saka sa pagdadala namin, napakakipot ang daan dyan. Pero kahit makipot, kahit papaano, nasurvive naman natin at nakadaan tayo na walang sabit-sabit at nakapagbaba tayo na walang sabit-sabit. Hindi na namin na-video yung pagbababa kasi medyo makipot nga yung daan. Medyo na, matatagalan na ako sa pagbabaga kaya hindi na namin na iayos. At saka yun, hindi ko makikita kung nasaan yung cellphone ko. Kaya yan, hindi ko na binidyo. Pero yun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin na nagla-like, nag-share, nagpa-follow. At saka syempre sa mga nag-aabili sa atin, mga tropa natin, sa Pahakot Pasakay at saka beejam Lights and Sound. So maraming maraming salamat po. God bless.
Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo, syempre. Ayun, PM lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay. Pag-usapan po natin, meron po tayong pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagla-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.